Senator Ping Lacson.
Hindi ako Hmm.
Okey, nandiyan din siya sa top twelve nitong Magdalo survey at nakabasa ako ng article, ah, 'di ba supposedly he's in a retirement already, pero sabi niya ngayon parang napapaisip siya sa tuwing, ah, nakikita niya 'tong mga balita ng mga umano'y, ah, korupsyon sa Kongreso. Do you think he should, um, come back or try again?
Tingin ko dapat siyang bumalik. Ang nabasa kong, ah, huli niyang, ah, ah, post ay yung, ah, pinupuri niya yung kanyang mga dating staff, na kung
Mhm.
Mm.
kung nandiyan yung mga dati niyang staff, hindi makakalusot yang, ah, A K A P na twenty, ah, twenty-six point seven billion 'no, na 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 nakapasok na dine-deny ng mga senador, pero pumirma sila pero pumirma sila.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ibig sabihin hindi nila nabasa yung final version nung budget 'no, na sang sabi ni Ping Lacson kung nandiyan kung nandiyan yung kanyang mga staff, eh, ma- siguradong makikita yan 'no,
Mhm.
Oo, natukoy siguro nila.
yang, ah, A K A P na yan 'no. Kaya, ah, sa'kin indication yun na baka tumakbo siya. Tingin ko mas
Mhm.
Mhm.
malaki yung possibility na na aalis siya from retirement, yung sabi niya dati, at siya ay tatakbo. At maganda siyang value added sa Senado dahil medyo mahigpit yan, eh, si Senator, ah, Ping Lacson tungkol sa mga lump sum, tungkol sa mga nakatago na mga pork barrel, tungkol sa mga nakapark, tungkol sa do- double, triple, quadruple reporting 'no.
Oo. Mhm. Mhm.
Dati may meron pa ngang quintuple, eh, 'di ba? <chuckles> Mga budget na paulit-ulit na na nakakasama. Ang pinakamagaling diyan ay si Senator Ping Lacson, yang gwardiya ng ating budget.
Opo.
Maliban pa sa mga expose about corruption 'no.
Oo.